Hello guys! Hello everyone! Nandito kami ngayon sa Bella Montana Farm. Pang four times na namin dito. Hindi nakakasawa kasing puntahan ang lugar na ito dahil maganda. At saka alagang-alaga, malinis. So, nakakawili siyang puntahan. So, hi guys! Samahan nyo kaming ikutin ang lugar na ito. Ang ganda. Uh, para makita nyo rin ang ganda ng loob ng Bella Montana guys. Thank So, ayan, ayan. See you later! So, ayan guys. So, galing kami sa doon sa baba. Inabutan na kami ng ulan. Akyat kami ngayon ni Madam. Kakain muna kami ng pananghalian. May baon naman kami dito. <sighs> Nakakahingal umakyat. <sighs> Ayan o. Ay, sus. Ah, magandang ano, parang nag-exercise na rin. <sighs> Ay, ay, yan o. Inakyat ko. Ang taas. Whew. Pahinga muna. Nasakit ulit. Whew, nainginakit ko guys. Ayan o, sa baba. Whew. Whew. Ay, hiningal na ako. Sa kabila guys, tingnan nyo oh. Yung dilim. Sabihin, mala malakas yung ulan dun. Sa kabilang bundok. Malakas ang ulan dun. Dito, umaambon-ambon. Nasa kabilang bundok kasi kami. Di umuulan dyan? Ay, hindi na ako na rin. Saan?
Ayan, ang daming bunga.
Oh, hindi nga ako, grabe. Ayan, nandito na ako sa taas.
Tsaka yung dalanghita ron, yung dating dalang yung pinuntahan lang, daming bunga rin.
Oo, meron?
Ano, maliliit, gaganyan lang, oh.
Woo! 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 Did you see me? Did you see me? Woo! You see me? You see me? You see me? It's good. It's ano? It's beautiful. I'm beautiful. I'm... Uy, sarap magduyan! Woo! Woo! So, hi everyone. Samahan ninyo akong mamitas. So, Ito pa, may isa pa.
Tikman mo.
Ano pa?
Matamis yan. Tamis, no? Super tamis.
Ganito na yung pag kumakain ng matamis. Kung kumakain kayo ng matamis ngayon na prutas, ganito na yung bagong expression. Ah!
Super tamis nun.
Super tamis kasi, ganyan, no? No.
Yung green, mas matamis yan. Tikman mo yung green.
Yan. Tapos yan, itong green.
Pinakamatamis yan.
Itong kontrabida itong nagano sa akin eh. Pinakamatamis daw itong green. So, tikman natin, no? Parang mas maasim nga yung red. <laughs> Balik. <laughs> Hindi nga.
Sabi sa'yo, ayaw maniwala.
Oo nga. Yung, yung ano, maasim siya. Eh, ito naman, matabang na maasim. Hmm. O, di ba? Pag maasim, ganito yung expression. Pag matamis, ah, ay pag maasim, ganito. Normal na expression lang. Ah, pag maasim na maasim na maasim, ganito. Tama lang picture naman.
Pero nung ano, hindi naman ganyan.
Oo, oh, ngayon lang. Picture tayo.
Hindi ako masyadong video. Ah, picture lang ito.
Ang ulan.
Yabang ng iPhone thirteen Pro Max, fully paid.
Pulipid talaga yan.
One, two. Isa pa. Uy, ang arte mo.
Eh. Umuulan na! <laughs> Lakas ng ulan. Ah!
Laging totoo. Kahit di tanong mo ba sa nanay ko.